Maging alerto! Ang paghatol sa mga huling araw ay nagsimula na. Ang mga tao ba ay direktang madadala sa kaharian ng langit sa pagbabalik ng Panginoon? Hindi! Kapag bumalik ang Panginoon, siya muna ang magsasagawa ng paghatol sa mga naniniwala sa Kanya, gaya ng sinabi ng Biblia, sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghukom sa bahay ng Diyos. Una Pedro Kapitulo kwatro, versikulo labing pito. Alam mo ba kung bakit unang magsasagawa ng paghatol ang Panginoon sa mga mananampalataya? Hindi para hatulan sila, kundi para ilantad ang kanilang paghihimagsik at linisin ang kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng katotohanang kanyang ipinahayag. Gaya ng sinabi ni Jesus, ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kanya. Ang salitang aking sinalita ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw. Juan labindalawa, versikulo apatnapu't walo. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Juan Kapitulo labing pito, versikulo labing pito. Ngayon, ang Panginoon ay bumalik na, nagpahayag ng katotohanan at nagsagawa ng paghatol sa mga huling araw. Nais mo bang matuto pa? Huwag mag-atubiling mag-iwan sa akin ng mensahe anumang oras.